Magandang araw, Pilipinas! So for today's video guys, ay samahan niyo ako for today's vlog. So for today's video nga guys, ay naghakot nga sila mama ng tubig kasi nga wala kaming tubig ngayon guys. Meron lang silang binigay na schedule guys, 8 to 10 daw, kaso nga lang anong oras na hindi pa rin nagkakaroon ng tubig sa gripo. So naisipan namin maghakot ng tubig dyan sa kabilang bahay, kaso nga lang yung tubig guys is hindi siya clear, tsaka parang maitim pa. <laughs> Kulay Milo guys yung tubig nila. Pero mabuti na lang nakita kami nung isang kapitbahay namin. Tapos nag-offer siya na bibigyan niya kami ng tubig. Kaso nga lang sa sobrang layo nga ng bahay nila sa bahay namin, ayan, nag-provide din sila ng hose <laughs> para magkaroon kami, para hindi na kami mahirapan guys na maghakot na galing dun sa bahay nila papunta dyan sa bahay namin. Actually nga guys, ay ilang araw na kami walang tubig simula nung Lunes. Eh, itong video na to guys ay na-record ko to nung Wednesday. So ayun. So ayun nga guys, parang ilang araw na kaming hirap talaga sa tubig. Tapos yung ginagawa namin is naghahakot kami ng mama ng tubig sa kabilang bahay. Tapos yung dalawa kong kapatid is naliligo na, nauuna ng maligo. Tapos kami naman yung susunod. Tapos sila naman yung naghahakot para lahat po kami makaligo. Kasi so ayan nga guys, dyan na din namin pinaliguan si Adi para mabilis na. So yung tubig guys, hindi naman siya masyadong malamig. Tapos sa init ngayon ng panahon, parang hindi mo naman gugustuhin na mag-init pa ng tubig para ilagay dyan, para ipaligo ni Adi. So okay lang. So pahirapan nga lang ng pagligo kay Adi kasi nga ang lapad ng tatakbuhan niya. Tapos naghahabulan pa kami dyan para nga lang malagyan ko siya ng shampoo, ganun, masabon ko siya, ganyan. So nung sumunod na araw guys, ay pinapunta namin si Papa para i-open nga itong balon na to. So may tubig pa pala siya guys. So ito yung hindi nagagamit ng matagal pa. So nagplano nga kami na maglalagay nga kami ng bomba para kahit man lang na wala yung sanawasa or yung tubig na so meron kami dyan. So abangan nyo guys sa susunod na video yung paglagay namin ng bomba dyan. So hanggang dito na lang. Adios!